Yun mga kabusing, malaking butyog. Yan. Yan, ang gandang butyog mga kabusing oh. Yan, pero pag butyog, hindi lang natin kunin. Halika boy, punta ka muna dito boy. Brown. Kakulay pa din. Yan. Mga brown yung mga gagamba dito. Ayan. Ayan oh. Yun, ang ganda. Brown mga kabusing oh. May pagkatago niya eh. Yun. Mga kabusing, naghahanta naman kami ngayon oh. Alas kwatro na pasado mga kabusing, mainit na mainit pa. Yan. Si pamangkin oh. <laughs> Si Bayo nasa taas na. Naghahunt na, may ano pa, may baon, may baon pa si Bayo. Para hindi magugutom si Bayo. Yan. Ito yung spot natin mga kabusing oh. Yun, napakainit pa. Yan, tingnan natin kung may makita ba tayo dito mga kabusing, dahil mainit na mainit. Mainit na mainit pa ngayon. Okay. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kung may makita pa tayo. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito mga kabusing, sapot. Ayan. Yun ang sapot mga kabusing. Yan dito, hanggang dito. Oh. Yan, makapal na sapot. Yun oh, yung sapot, paggalawin natin yung dahon oh, susunod oh. Yan, parang may gagamba mga kabusing. Pero hirap hanapin dahil hanggang dito yung sapot niya. Tapos walang pababa. Walang pababa siya mga kabusing. Ang dami pang mga tuyo na dahon dito. Hanapin lang natin. Hanapin lang natin. Ay, yun! Ay, yun mga kabusing. Oh. Yan, dito lang oh. May sapot pala siya dito. Ayan, ang gagamba nasa tuyo na dahon. Wow, ang laking butyog mga kabusing oh. Yan, kunin natin, laking butyog mga kabusing. Tulog na tulog si gagamba. Yan oh. Ayan, bumaba.
Yun. Oops, saan ka pupunta? Dito ka lang. Yun mga kabusing, malaking butyog. Yan. Yan, ang gandang butyog mga kabusing. Oh. Yan, pero pag butyog, hindi lang natin kunin. Ibalik natin para dumami siya dito mga kabusing. Oh. Maganda sana. Oh. Ayun, pulahan, nagagamba. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya dito. Nasa ilalim kami mga kabusing.
Yung kaka daw. Ano? Ano, lukot law. Kana
Ay, ito yun, napa din.
Ano dire?
Lawa daw dito. Oh.
Ano dire?
May la, sapot pa dito mga kabusing. Oh. Papunta doon. Tapos yung gagamba, kita na ni Bayaw nasa ilalim. Ayan. Yun, nagtatago mga kabusing. Yan, kitang kita. Kunin natin. Halika boy, punta ka muna dito boy. Brown. Kakulay pa din. Yan. Mga brown yung mga gagamba dito. Ayan. Ayan oh. Yun, ang ganda. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Nasa baba. Kahit ma madilim na mga kabusing, kitang kita pa rin. Ito yung sapot niya mga kabusing, oh, dito. Papunta doon. Yung gagamba dito lang oh, yung sapot oh. Yan. Tapos yung gagamba nandito sa ilalim. Ayan, kunin natin. Ayun. Yan, kulay brown mga kabusing oh. May pagkatago niya eh. Yun. Tulog na gagamba. Ayan, bumaba. Nasa baba na siya. Yun. Lain ni color ng kakaa. Kaibang kulay mga kabusing oh. Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito.
Ito yung sapot niya mga kabusing oh.
Ara na lang kay.
Yan. Ang layo pala.
Gabay.
Oop. <laughs> Si Bayaw.
Ay tuod. Hmm. Da. Oh, nalagi ko.
Ay, si Kaon.
Wala.
Ayun mga kabusing oh. Wow, ang gandang kulay. Yan. Oops. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Yan, hindi pa nakabahay mga kabusing oh. Yun oh. Yan. Yung gagamba nasa ilalim. Nasa ilalim siya mga kabusing. Ayun. Nasa tuyo na dahon. Yan, bumagsak. Bumagsak si gagamba. Ayun. Ayan mga kabusing oh. Pulahan pa din. Pulahan na gagamba. Ha? Tambok. Putyog mga kabusing. Yan, nasa baba. Yan oh. Ayun. Pababa ng pababa. Yan, umakyat. Kauntong lalay. Ayan mga kabusing oh. Sila Bayaw at pamangkin. Yan. <laughs> Pauwi na kami mga kabusing. Yan, itong dadaanan namin masikip. Yun. Masikip na daanan mga kabusing. Paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel mga kabusing. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Ayan. Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel mga kabusing, sana mag-subscribe na kayo.